Ayan, nakita po natin si tatay na nakaupo sa gilid ng pader. So nilapitan ko at binigyan ko rin ng tulong para sa pangangailangan niya dahil nag-iisa lang dito siya. So nakita kasi natin yung post ng isang vlogger na tinutulungan siya. So kailangan natin dagdagan ng tulong kahit paano makasurvive man sa araw-araw nilang niyang konsumo. So laking tuwa niya at napaluha pa si tatay sa binibigay ko sa kanya dahil di niya akalain na mayroon pang ibang magbibigay ng tulong.
A few moments later.
So kuya, kay gandang hapon. Ako nga pala si Nico.
Magandang hapon din.
Nakita ko kasi post ni Mr. Kilabot na talagang ano, wala din kayo. Dito po kayo sa tabi, tay. Si nagbigay din sa inyo na naawa din naman ako. Mayroon din akong ibibigay sa inyo, tay, kahit papaano. Ano pangalan po nila, tay?
Gilbert po, Gilbert.
Gilbert. So, kumusta naman yung ano natin dito?
Ayos lang ako, sir.
Kumusta naman yung Pasko natin?
Ganun pa rin. Ano lang, medyo malungkot lang.
Malungkot, oo.
Di kamukha ng dati, may trabaho pa ako.
So, yung misis mo, kumusta naman? Eh,
Nakikita ko naman siya dito lang.
oo, pumupunta.
Dadaan-daan.
Mm.
Diyan lang naman sila nakatira sa may tawid ng flyover sa Lungos.
Oh, nandito lang din sa Lungos. So, yung kumusta naman yung mga anak niyo po?
Medyo okay na, nakakasuporta naman ako kahit papaano.
Mga ilang taon na po ba sila?
Ano yung panganay ko, 14 years old.
14 years old. So, yun. Nag-aaral po ba sila po?
Diyan sa Parañaque po, sa Tambo, sa Santo Niño, grade 7.
Mm. Okay. So, anong ano mo dito? Dito ka lang sa area na to? Nag-ano?
Dito lang, pag may nagpa-park dito sa gabi, mga in taxi, yun, nagbibigay sa akin, gawa nung sa pagbabantay ng taxi nila.
Anong, ah, oo. Ba, nagbabantay, oo. So, naglilinis ka rin dito.
Kamukha niyan, nakaparada yan, binabantayan ko rin yan.
Oo. Oo.
Halos nagbibigay naman araw-araw yung may-ari niya ng 50, pagkain ko.
Oo. So, dito lang po kayo nakatira, yung sa ano na yan.
Yan na lang, mabuti nga, di ako pinaalis ng barangay.
Oo. Oo. Oo nga eh. So, meron pa akong ibibigay sa inyo kahit pa paano makakatulong din sa inyo. So, meron akong kunting ano sa iyo, kuya. Bibigay sa iyo. Okay. Ayan po si kuya. Bibigyan po natin siya ng kunting ano, luluto. At ito ang ating ibibigay. Kunting bigas, dilata, at itlog, noodles. So, pasensyahan na lang po dahil sa ibigay natin.
O, di ba?
Oh.
Vlogger nga yan eh.
So dito, puntahan natin si Kuya. So Kuya Gilbert, ito yung maibigay ko sa iyo.
Po, sir, maraming maraming salamat po dito sa biyaya.
Pasensyahan po na natin ha. Okay po.
Salamat. Lord, thank you po sa mga taong katulad niyo.
So ano masasabi natin, Kuya, sa
Masasabi ko lang, maraming maraming salamat sa Diyos na may mga taong katulad niyo.
wala ba kayong panawagan para dun sa mga pamilya ninyo? So dito lang po kayo sa ano ninyo, maliit na balong-balong nakatira.
Masaya na ako dito.
Ah, opo. So pwede ba masilip yung higaan ninyo?
Nandito na may mga ayos lang, medyo masurot lang.
Ah, okay lang. Ayan po guys, ito po yung tirahan ni tatay. So dito na konti lang yung ano.
Medyo may surot lang.
So yun, nakakaawa guys kung siya lang mag-iisa rito. Walang nag-aasikaso kundi sarili niya. So nabibigyan po natin ng konting ano, makain dito sa para pang araw-araw. So at mayroon pa tayong konting barya, pandagdag lang din.
Sir, salamat talaga sa na binigay niyo sa akin na tulong.
Oo. Ayan. Pasensyahan mo na lang po yan ha.
Salamat, sir.
Kasi nakikita ko na ano na, deserve lang tayo mo tumulong sa mga kapwa natin. Sino kung ano. So, babalik ako Tay Gilbert, pagka ano, pag kumita pa ako, so mabibigyan pa kita ng ano, support.
Kung sakali, sir, kung may ano, may gamot na Losartan at saka Amlodipine.
Ano pong gamot mo kailangan niya?
Losartan lang po at saka Amlodipine.
O, Losartan pang high blood, tama po ba?
Sa maintenance sa high blood.
O, maintenance mo. Ano ulit yung pangalan ng isa?
Amlodipine, 5 milligram.
O. So kailangan po yata ng resita yon, Tay.
Yung Losartan, hindi na po, sir, hindi na kailangan.
Oo, yun lang ang pang maintenance mo. O sige Tay, pasensyahan mo yun na iabot nating ano.
Salamat po sa Diyos.
So pagpalain kayo na sana marami pang tutulong sa inyo na makadaan dito sa lugar mo.
Sana nga.
So ito guys, kita natin yung lugar na to. Siya ang naglilinis ng mga sasakyan, nagbabantay sa gabi, inaabot na siya kahit magkano. So support din sa kanya ano. Dito po sa area ng Longos, andito po siya naka-stay sa isang gilid. So yun, nadaanan po natin at napanood natin yung video ni Mr. Kilabot. Shout out sa iyo, Mr. Kilabot. At nakita ko yung video mo. Kaya dito malapit lang naman ako dito sa area ng Las Piñas, kaya sinilip ko. Maraming salamat sa inyong suporta para kay tatay. So kailangan daw niya ng maintenance, Losartan. At yun, babalikan natin pagka mayroon tayong extra para kay tatay. So tay, maraming salamat tay.
Opo, salamat po.
Maraming salamat. Oo.
Salamat po sa anong pangalan niyo.
Okay.
Po, sir.
Nico po.
Rico.
Nico Pros Vlog. Ayan. Maraming salamat, tay. Okay.
Salamat din. Salamat sa tulong.
Okay, shout out Mr. Kilabot. Nakita ko yung post mo. Andito ako kay tatay. Okay, bye-bye.
Salamat din sa tulong mo, Sir Rick.
Okay, thank you, thank you.
Oh, salamat po.
Okay. Ayan guys, dito tayo ngayon sa area ng Lungos. So nakita natin yung post ni Mr. Kilabot. So pinuntahan natin dito sa area kung saan nakatira si Tatay Gilbert dito sa may Balong-Balong na Malina. May pamilya po siya pero nasa ano sila, nagkanya-kanya na sila. May asawa na yung pamilya niya at yung mga anak niya nasa Parañaque nag-aaral. So kumbaga binubuhay niya yung sarili niya nandito lang sa mga bigay ng abot-abot ng mga dumadaan dito. So mga kapwa natin, Pilipino, dapat natin matulungan kung ganitong nakikita natin na ang pamumuhay, hirap, at mayroon pa siyang kapansanan sa katawan, hirap maglakad, kumbaga sarili niya ang inaasikaso niya. So dapat natin bibigyan ng tulong. Ayan po si tatay. Okay tay, maraming salamat tay ha.
Po, salamat po, Boss Rick.
So ayan. So ayan. Ayan.
Salamat po.
Ayan si tatay. So konting tulong na iabot natin.
Salamat.
Pagka meron tayong extra, dadaanan natin ulit dito.
Salamat sa tulong, Boss Rick.
Nico po, Nico Cruz Vlog. So, yan. Maraming salamat sa inyo. Okay, bye-bye.